Sa mga taong di po nakakalimot mag-subscribe, uh, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kaloob. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana ay nasa mabuti kayong kalagayan sa araw-araw at malayo sa sakit sa araw-araw. At bago ko po umpisan po, ay sana po ay palagi po tayo manalangin sa Diyos na makapangyarihan sa lahat bago mag matulog pagkagising sa umaga. At humiling po tayo sa Diyos na makapangyarihan sa lahat para gabayan po tayo sa oras ng kagipitan at pangailangan po. At sana po ay magpursige po tayo uh, tumulong sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay. At ito'y napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa. Hindi matutumbos ang sino man. Kaya ang Diyos na pong bahalang magagabay po sa inyong ginagawa sa araw-araw at kabutihan po. Ang isishare ko po sa inyo ay orasyon sa mutya ng sinag araw po. Kung may tangan-tangan po kayo mutya ng sinag araw, uh, kung halimbawa po nagtatrabaho po kayo sa initan ng araw, uh, mainit na mainit na lugar, kumuha po kayo ng isang basong tubig at ito'y inyong inumin. Saka kayo po magtrabaho sa initan. Uh, bago nyo po inumin po, eh, buga nyo po muna ng orasyon ng sinag araw po. Kahit saan po kayo magtrabaho sa initan, uh, kahit saan po kayo dumayo, hindi po kayo mainitan. At lumalakas ang inyong pangatawan na hindi tumatalab ang init sa inyong balat. Parang uh, pakiramdam nyo po ay may bumabalot po sa inyo kung may tangan-tangan po yung mutya ng sinag araw. At ang mga masasamang espiritu po dito ay masisilaw po sila sa inyo kung may tangan-tangan po kayong uh, sinag araw. Magagamit po rin po ito sa panggamutan, pangkumbati, sinag araw. Basta dala-dala nyo palagi. Lahat po ng masasamang espiritu, masisilaw po sila sa inyo, sila ay malulusaw po. Mas lalo kung ibabad nyo sa tubig at ipainom nyo sa pasyente na sinapian, malulusaw po agad ang uh, sumapi sa kanya. At napakaswerte rin po ito uh, sa trabaho po, ang sinag araw po. Napakaswerte nyo po ito kung may tangan-tangan po kayong batong mutya naging sinag araw, na sinag araw po. Uh, bago po ang lahat po ay usalin nyo muna yung sinag araw. Uh, halimbawa po ang mutya nyo po ay sinag araw, usalin nyo po tapos sunod po yung orasyon po. At humiling po kayo. Kaya isang beses lamang po usalin po, ipo nyo sa mutya ng sinag araw ay makakamtan nyo po ang bisa po. Gamitin nyo lamang po sa mabuting pamamaraan po. Huwag nyo gamitin sa uh, kasamaan po.
Narito po ang orasyon po. Ah, basahin nyo muna ng uh, mutya ng sinag araw, tapos sunod po yung orasyon po. Nisyu, ni uyak, ni mi up, amti ap, au, asi au. At ipo nyo sa mutya ng sinag araw at humiling po kayo. Po. Ang dala-dala nyo po mga sinag araw po, no, kung halimbawa po yung mutya kayong sinag araw, napakaswerte nyo po. Sa lahat po ng mga nagtatangan po ng mga mutya, napakaswerte nyo po. Kasi binayaan po kayo ng uh, tatlong hari po ng laman lupa na si Saksalima Ulom Santulom po. Gamitin nyo lamang po at palagi nyo pong gamitin sa kabutihan po. Huwag nyo gamitin sa kasamaan para hindi mawalan po ng bisa ang ating mga tangan-tangan mamutya. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Sana po ipaki-subscribe po, paki-like and share po. Maraming salamat po. Oh.